Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa sulat sa mga Hebreo chapter seven verses twenty-four to twenty-seven. Si Jesus ay buhay magpakailanman at hindi siya mahahalinlan sa kanyang pagkasaserdote. Dahil nga lubusan niyang maililigtas ang lahat na lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan. Nahihiwalay sa mga kasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Hindi siya katulad ng ibang mga dakilang saserdote na kailangang maghandog ng mga hain araw-araw. Unay para sa sarili niyang kasalanan at pagkatapos para sa kasalanan ng tao. Minsay naghandog si Jesus at iyay magpakailanman nang ihandog niya ang kanyang sarili. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nais bigyan kong pansin dito ay ang kahalagahan ng pamamagitan ni Jesus. Siya ang tanging sagot sa ating mga pangangailangan. Siya ang nagtubos sa ating mga kasalanan at siya ang sa pamamagitan ng paghandog ng kanyang sarili at wala nang iba. Inihandog niya ang kanyang buhay para sa ating mga kasalanan upang tayo na mga tao ay magkaroon din ng buhay. Yan siguro ang napakahalagang Kahalagahan ng pagkasaserdote saserdote ng Diyos. Walang makapapantay at siya ang tumutugon sa ating mga pangangailangan dahil siya ay banal at walang kapintasan. Kaya ang call to action din sa atin dito ay pagsikapan nating maging banal, maging walang kapintasan, uh, o iwasan ang kasalanan. At magkagayon ay mapapasama tayo sa paghahari ng Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana'y patuloy tayong maging daluyan ang salita ng Diyos at gawin nating viral ito sa ating buhay pang-araw-araw. Ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at nagpupuri sa kadakilaan ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.